Magandang hapon sa ating lahat. Ako nga pala si Justin Bacuyag at ako ang inyong magiging gabay sa video presentation na tungkol sa importansya ng usapin sa implasyon. Sa video na ito, ating alamin ang mga kaalaman at diskarte ng mga tao tungkol sa implasyon na nararanasan natin ngayon. Tara, simulan na natin. Hi po ate, ano pong pangalan niyo?
Hello. Ako si Marivic Calabag.
Ilang taon na po kayo?
33.
May asawa na po?
Yes.
Ilan na po yung anak niyo?
Isa na.
Ano po yung trabaho po ni Mister?
Ano siya, ahente ng hindi.
Eh kayo naman?
Wala. Housewife. Sabay, ano, sa store na rin. <laughs> May konting sari-sari.
Oh. Pansin niyo po ba tumataas po yung presyo ng mga bilihin?
Super.
Paano niyo po natataguyod yung buhay niyo sa pang-araw-araw po na gastusin?
Diskarte. <laughs> Ano lang, kailangan ng yun, diskarte talaga. Unang-una yun. Tapos, tipid-tipid din sa mga luho, ganun.
Sa tingin niyo po, paano niyo po napagkakasya yung budget niyo po sa araw-araw?
Sa ngayon kasi, di ba, iisa naman yung anak. Hindi na siya masyadong ano, sa gatas, yung sa mahal na gatas. Ganun. Wala na rin diaper. <laughs> Medyo nakakaluwag-luwag tayo konti.
Ano naman po yung mga mapapayo niyo po sa iba pong mga magulang para po makapagtipid din po sila?
Yun, unang-una, huwag abutin yung hindi pa kaya. I mean, di ba ngayon, dami-daming trends na tawag doon. Yung sa kapitbahay mo, may ganito siya. Bumili ng bagong ganyan. Kung di pa kaya ng income, di pa kaya ng budget, huwag kang gumaya.
Opo.
Ganon. Parang anong tawag doon? Huwag kang makiuso kung hindi pa kaya. Ganon lang yun.
Ano lang po. Ah, sige po. Maraming salamat.
Tiis-tiis lang din.
Sige po. Maraming salamat po.
Okay.
Hello po, sir. Pwede po kayo ma-interview? Ano pong pangalan niyo?
My name is John.
Ilang taon na po? Saan po kayo nag-aaral?
Sa Isabela State University, Cabagan.
Ano pong course niyo?
Taking the Bachelor of Physical Education, major in Physical Education.
Ah, teacher po?
Yes.
Bilang teacher po, meron po ba kayong ideya tungkol sa inflation?
Ang inflasyon ay isa sa mga suliranin o pagsubok ng mga Pilipino na kung saan ang inflasyon ay isa sa mga pagtaas ng presyo o ng mga produkto ng mga bilihin.
Ano po yung epekto po nun sa inyo bilang isang estudyante?
Bilang isang estudyante, malaki ang epekto ng implasyon lalo na ngayon sa napapanahon ngayon, crisis ngayon, hindi lahat ng mga mahihirap ay nabibili o natutustusan ng mga pangangailangan ng mga estudyante.
Paano niyo ba masusolusyonan yun? Paano niyo po
Masusolusyonan natin ang implasyon sa pamamagitan ng pagtipid sa ating sarili o hindi natin kailangan bumili ng mga bagay-bagay na hindi naman importante lalo na sa pag-aaral natin. We should know, ay kailangan natin alamin kung ano nga ba ang nararapat at hindi nararapat na gawin.
Sige po. Thank you po.
Welcome.
Hi po mga ate. Pwede po kayong ma-interview? Ah, sige. Pwede pong maupo?
Kaming dalawa ba?
Opo. Ano pong mga pangalan niyo?
Ako nga pala si Kylie Natividad.
Ilang taon na kayo dalawa?
Ako naman ay 17 taon po.
Magkaano-ano kayo?
Magkaibigan lang.
Magkaibigan? Magkaklase kayo?
Yes.
Oh. Saan kayo nag-aaral?
Sa St. Paul
Vocational and Industrial High School or SPIVIS.
Bilang isang estudyante ng SPIVIS, may alam ba kayo o may ideya ba kayo tungkol sa implasyon?
Ang tungkol ito sa pagtaas ng presyo ng mga bilihin.
Wow. So, ang talino ng kaibigan ko. <laughs> Sa tingin niyo, paano ba nakakaapekto bilang isang estudyante, paano nakakaapekto ang implasyon sa inyo?
Bilang estudyante, nakaka-apekto yung implasyon dahil sa, lalo na pagtaas ng bilihin, lalo na kung yung mga school supplies, yung mga kailangan namin, kung ano importante kailangan. Tumataas yung presyo. Siyempre, paano kung kulang yung, paano kung 100 lang yung ano, isang araw mo? Eh di, kung pagkakasyahin mo yun sa iba pang gastusin, kunyari sunod-sunod yung bayarin sa school, eh di,
Ay, ikaw naman.
Sa ano, nakaka-apekto sa akin ito dahil nga sa pagtaas ng mga presyo, konti na lang yung nabibili ko na kailangan ko para sa akin na example, tulad ng pagkain, materyales sa school, para sa project, gano'n. Eh, kailangan kong mag-budget para mapagkasya ko ito.
Bilang estudyante, ano ba yung mga magagawa niyo para maiiwasan, mapababa yung epekto ng implasyon sa mga bulsa?
Kailangan magtipid.
Anong klaseng pagtitipid?
Ako na sumagot. <laughs> Tutuloy ko na. Eh, para maka ano, anong sabi ng ulit?
Para makatipid, eh, kunyari, eh, pwede ka kumain na lang kumain ka ng marami sa bahay. Kumain ka ng marami sa bahay. Tapos, kung di kaya magbaon ng magbaon, o di kaya, tsaka huwag gagastos ng hindi naman kailangan.
Ano pong pangalan niyo?
Mary po.
Ilang taon na po kayo?
21 years old.
Saan po kayo nag-aaral?
Nagay ko sa Ilagan. Sa ISU Ilagan po.
Nag-aaral po kayo bilang isang student teacher?
Opo.
May alam po ba kayo tungkol sa implasyon?
Implasyon is yun yung pagtaas ng mga presyo ng mga bilihin.
Bilang estudyante, paano po nakakaapekto ang implasyon sa inyo?
Nakaka-affect din ang implasyon sa amin bilang estudyante kasi halimbawa na lang eh, sa amin kasi nagbo-boarding kami eh, for example, 1,000 yung allowance namin sa para pagkain. So, kasi ngayon eh, yung 1,000 mo is parang kokonti na lang yung nabibili. Parang hindi gaya dati noon na yung 1,000 is madami pang nabibili pero ngayon is parang kokonti na.
Opo. Ano po ang mga paraan niyo upang mapababa ang epekto ng implasyon sa inyong buhay?
Eh, para sa akin is ano, eh, pag di kailangan is wag bumili o wag pilitin bilhin. Kung ano lang yung mga needs, ganun yun yung dapat bilhin kasi sa ngayon is sobrang taas na ng mga presyo ng mga bilihin.
Opo. Thank you po. Thank you po.